Magandang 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 araw po pala. Andito naman ang inyong lingkod, D' Amigos Vlog.
Ngayong araw nga
Mga amigo, eh, magme-maintenance tayo ng motor ko kasi sa tagal ko na itong ginagamit, hindi pa ito na-maintenance. Kaya for today's video, eh, nga tayo sa paggawa ng motor na ito kasi unang-una papalitan natin yung preno, pati yung polarized film na nakikita nyo sa video.
mapapalaban. Ganito pala mangyayari amigo kapag masyadong expose sa init ang panel board nyo.
Kaya nga pag magpaparking kayo, eh, huwag nyo i-expose sa init ang panel board nyo para hindi maging ganito.
Lalong-lalo
Lalo na pala sa may mga motor na fully digital ang kanilang panel board.
alam naman
Natin ang panel board ay isa sa pinaka-importanteng pyesa ng motor natin. Kasi nga mga amigo, ang advice ko lang, ingatan nyo ang panel board nyo para tumagal ang buhay nito.
kaya ito nga pala ang unang gagawin ko, mag-change oil muna ako kasi mahaba-haba na rin tinakbo ng motor ko. So number nineteen nga pala na socket wrench ang ginamit ko rito. Sa mga wala pang alam, kung gusto nyo mag-change oil ng motor nyo, i-counterclockwise lang yung ikot para matanggal yung langis.
Then ito, ibang langis.
Pinapatulo ko nga yung langis, itinatanggal ko naman yung oil filter nito.
Sa pagto,
Tanggal nga pala mga amigo ng oil filter ng Sniper one fifty. So bali may tatlong tornilyo yan. So eight millimeter.
at pag
Tatanggal na rin yung tatlong tornilyo, matatanggal na rin yung oil filter cover. So makukuha mo na yung pinaka oil filter niya.
kasama
Pala ito sa papalitan ko kasi alam, alam nyo naman ang oil filter ay isa sa pinaka-importanteng pyesa ng motor natin.
tanggal ko na
Nga lahat, pati yung langis, pati yung oil filter. So ang ginagawa ko, nililinisan ko muna at kakabit yung bagong oil filter.
Alam niyo naman mga amigo na ito nga ang ginagawa ko, so binabasa ko muna ng langis yung oil filter bago ko ipasok sa kanyang butas.
So bali nga mga amigo, hindi kayo malilito sa pagkabit ng oil filter kasi may guide naman yan.
At pagkatapos,
Tapos huwag isalin ang langis sa makinang ito, ang next na gagawin natin ang kanyang preno.
papalit
Palit nga tayo ng brake pads at magpapalit din tayo ng brake fluid. At syempre, i-check up natin ang buong prenong ito kung maganda.
madali
Dali lang pala ang pagpalit ng brake pads sa motor na ito. So tatanggalin mo lang yung isang allen bolt sa gilid.
At bago ko nga ikabit ang bagong brake pads, ay kailangan mo na itong lihain para maganda yung kapit sa rotor disc.
Hindi ko na pala na videohan ang pagtanggal at pagkabit ng brake pads nito kasi alam niyo naman mahirap gumawa ng content kapag mag-isa ka lang.
Ito na nga ako sa pinaka-exciting part. So tatanggalin ko na yung dalawang side mirror para makuha ko na yung pinaka-panel board ng motor ko.
Pagkatanggal nga pala ng
Ng head ng isang Sniper one fifty, so tatanggalin mo lang yung mga allen bolt na nakakabit sa flarings nito para makuha mo na yung pinaka-panel board.
at kung may motor nga kayo nakaparehas ng motor ko, kung magkatanggal din kayo ng head, so dahan-dahanan nyo lang kasi maninipis lang naman yung mga plastic. At kung bago ka pala ang sa aking channel, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe at mag-follow para updated kayo sa mga video na i-upload ko.
Plastic nito. Tanggal ko na nga ang headlight at ibang pyesa ng motor na ito. So ngayon tatanggalin ko naman yung dalawang allen bolt para makuha ko na yung pinaka-panel board.
Sa pagkatanggal nga pala mga amigo ng panel board ng Sniper one fifty, so kailangan mo rin tanggalin yung harness or mga sakit na nakakabit. Pag hindi mo nga tinanggal mga amigo ang harness na ito, so mahirapan ka kunin ang panel board.
Dito.
So kinakailangan din tanggalin talaga para makuha mo.
Dito na nga tayo sa pinaka-exciting part. Nakuha ko na yung pinaka-panel board ng motor ko.
Madali lang palang tanggalin ang lens nito kasi may tatlong screw lang. Pag natanggal mo na, so pwede mo nang makuha ang lens.
At pagkatapos ko nga kunin or tanggalin ang lens ng panel board nito, so may dalawang screw din akong tinanggal para makuha ko na ang kulay black na ito.
Ganito na pala ang itsura kapag natanggal na lahat Especially ang lens saka yung kulay black na yan.
So bali nga mga amigo,
Amigo, ito nga pala ang itsura ng panel board ng sniper ko.
ito pala ang papalitan natin.
So polarized film nga pala yung ipapalit natin dyan para matanggal yung pinaka-sunburn.
Para nga mapalit
Palitan to ng bago, kailangan din tanggalin yung plumang polarized nito.
at syempre,
So sa pagkatanggal ng polarized nito, so kailangan, kailangan din ingatan kasi baka mabasag yung pinaka-lens nito.
alam nyo naman mga
Mga amigo, na mahirap palitan ang lens nito kapag nabasag, kaya ingat-ingat.
ito nga pala mga amigo,
Amigo, mangyayari sa panel board nyo kapag masyadong na-expose sa init, masisira yung polarized film nyo at magpapalit kayo.
sa pagkakabit
Pala ng polarized film ay kailangan din tanggalin mo yung dating adhesive.
kulay black
Nga pala ikakabit natin dito mga amigo para maiba naman kasi yung original is kulay white.
dito na nga
Tayo sa pinaka-exciting part, nakabit na natin lahat ng pyesa. So ngayon titestingin na natin ang bagong polarized film ng motor ko.
natapos na nga natin
Natin yung project natin for today's video. So kung bago ka pa lang ulit sa aking channel, please naman paki-follow, then like, then paki-share naman ang video na to para maraming makapanood. Maraming maraming salamat. Then God bless po sa inyong lahat.
There's nobody else.